Hashasan ni incoming Cebu City Mayor Nestor Archival ang mukapin sa siyete mil ka mga trabahante sa City Hall. Ani ang report ni Alan Domingo.
Giklaro ni incoming Mayor Nestor Archival nga klarohon una niini kung adunay igong pundo ang dakbayan sa Sugbo nga kakuhaan og sweldo sa mga tawo nga gustong motrabaho. Busa karon pa lang dili makahatag og kasiguruhan ang maabot nga mayor nga magpadayon sa serbisyo ang tanan nga makawani sa City Hall. Ipaubos sa evaluation ng mga trabahante kung haom ba sila sa mga posisyon nga ilang gihuptan.
In as much as I wanted to, nga naa gyud na ang tanang tao, but ang problema is, unsaon nato pag-continue if there are no funds nga masweldo. In fact, nakita ninyo ganina, there are about a hundred people waiting, uh, wa pa sila masweldo eh. Kung naay kinahanglan nga atong hashasan, then we will do that.
Samtang giklaro ni outgoing Mayor Raymond Garcia nga adunay igong pundo ang dakbayan nga kakuhaan sa sweldo sa mga tao. Base sa record nga nakuha nini, adunay seven thousand four hundred sixty-two ang tanang kawani sa City Hall nga gilangkuban sa one thousand five hundred eighty-two ka mga regular, two thousand nine hundred sixty-two ka mga casual, two thousand six hundred sixty-six ka mga job order, one hundred eighty-seven ka coterminos, sesenta y tres ka contractual. Nang hinaot si Garcia nga magpadayon ang mga kawani sa ilang trabaho apan mag-agad gihapon kini sa umaabot nga mayor.
We had no problems with with the panweldo ani ato mga empleyado uh, kung ano kanang ever since before.
Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.